Mga kamarama, kanta muna tayo. Wala tayong pakialaman kung ano boses ang ma mapapansin sa ating mga vlogger kasi buhay ko to, malaki na ako. <laughs> Kanta muna tayo. Alam na alam mo naman, nung tayo pang dalawa, ginagawa mo pang unan ang aking mga paa. Di ba't sinabi mo pa na kapag tayo'y kasal na, kaya mong ibigay sa akin ang, ang anak ng isang dosina? Ngunit bakit ngayon ibang-iba ka na? Di mo na nga ako pinapansin, pinagtataguan mo pa. Akala tuloy ng barkada, hindi ikaw ang aking nobya. Minsan na may nagkamalan pa akong kolektor ng nawasa.